Uh, ako nga po pala si Jesse Parungao
Ma'am Anita Subido, shoutout po ah.
na na-assign po dito sa landscaping. Ako po ay uh, tatlumpu't tatlong taong taon na sa pagiging full-time miracle workers.
Hmm.
Na-assign po ako una, ninety, uh, na-assign ako nineteen ninety-nine sa Tamayong as a landscaper na inassign ni Pastor. Ngayon, sa akin pong mga narinig, lalo-lalo dito sa alias rin na ito, na nananampal si Pastor, bagamat hindi ko siya masyadong uh, nakasama ng matagal kasi bago lang yan siya nag full-time eh. Eh, matagal po ako sa landscaping at uh, marami po akong nakasama sa landscaping. At hindi ko nakita ni minsan at nabalitaan na si Pastor nanakit o nanampal
Oh. Di niya nabalitaan. Alam mo ba ang kwento dyan sa loob ng S M N I? Pag nandyan ka sa loob ng S M N I, bawal kang kumontra. Diba? Kahit mag-, hindi na maganda yung ginagawa sa'yo, pag ikaw ay in-interview dyan sa loob, <clears throat> kailangan mo pa rin puriin si Quibs. Kailangan, kundi may kalalagyan ka. At isa pa, ito, video nila yan eh, sa loob yan ng S M N I eh. Binibidyo ka, kinakamerahan ka. Pag kumontra ka sa camera na yan, hindi naman po nila i-upload yan eh. Ang ina-upload lang po nila yung mga pabor lahat kay Quiboloy. Chantal uh, Verano, salamat po sa palaika sa ating uh, uh, live ngayon. Naintindihan niyo po ba yun? O kung halimbawa, siya ngayon, kontrahin niya si Quiboloy, na, uh, maniniwala ba kayo na yung video niya na yan? <laughs> Makakalabas yan sa social media? Hindi po. I-delete nila yun eh. Ang ilalabas lang po nila dyan, puro papuri kay Quiboloy kahit hindi na kahit wala naman talagang katotohanan. At eto, naintindihan natin to, kaya niya pinupuri si Quiboloy kasi syempre, eh, pinapadala siya sa ibang bansa, sa Amerika, iba't ibang bansa. Oo. Natural, kung ikaw lang, di mo mapupuntahan yun. Eh, natural, pupuriin mo na. Kasi masarap palang buhay dito kay Quiboloy eh. O gagawa na ako ng kasinu- kasinungalingan ngayon. Diba? Janine Ariola, salamat po ha, sa ano dyan, pa-like natin dyan. three hundred sixty-seven likes, salamat salamat po sa mga nag-like sa ating live. Yan. O, eto na, tuloy.
for thirty-three years, no? Hindi ko talaga nakita. Kahit napitikin nga eh. Hindi. Ang pagkakaalam ko kay Pastor, napakabuti niyang tao.
Natural. Hindi naman siya mamiminit, hindi naman si Quiboloy mamimitik in, ano ah, in public. Hindi niya gagawin yun, syempre. Pero kung kayo-kayo na lang, o di kaya nasa office kayo, yung kayo-kayo lang, dun ka papagalitan. Pero yung nasa public ka, publiko ka, hindi. Para ka naman, ano, ano ba naman tong utak nitong tao na to? Ah.
At uh, talagang kung siya ay nagbibigay ng uh, pagpapaalala sa amin, siyempre di man maiwasan talaga na tayo ma mapagalitan, makoreksyonan na ganyan. Pero ang mararamdaman natin, ako ang nararamdaman ko, yung siya yung tunay na magulang ko na hindi niya ako pinababayaan na maligaw ng landas. At saka isa pa si Pastor, kapag nagalit si Pastor, mararamdaman
Actually, nililigaw na kayo ng landas eh.
Oo. Diba? Nililigaw na kayo ng landas. Ang pakilala niya sa inyo, siya yung the Son of God. At si Jesus Christ yung Ama. Klarong-klaro, klarong-klaro yan na pagligaw yan ng landas, nililigaw kayo. Ako bata pa ako ah. Ikaw matanda ka na. Pero kung titingnan yung kaalaman mo at kala- kaalaman ko, alam ko yung tama at mali eh. Ikaw ang tanda mo na wala kang alam. Sa pagkakaalam ko, nasa Bible, si Jesus Christ ay anak ng Diyos, hindi po si Quiboloy. O bakit naging ama na si Jesus Christ? Oh, bakit naging ama? Tapos sasabihin mo, hindi kayo nililigaw na landas? Baliktad!
K O.
Oh, tiguang na ka, pero uto-uto man ka.
Mo talaga yung pagmamahal ng, ng pagmamahal ng Ama sa pamamagitan niya. Si Pastor ang nagturo sa akin. Nag siya yung pinaka ano eh, yung teacher ko na isa lang eh. Pinaka pinaka maliit na detalye sa landscaping tinuturo niya sa akin, pati pagcutting, lahat-lahat. Ganyan si Pastor, ganyan si siya kabuti. Mabuti talaga si Pastor.
So pag tinuruan ka pala ng landscaping, mabuti ka na. Pag tinuruan ka ng chess, mabuti ka na. Pag tinuruan kang magboxing, mabuti ka na. Ah, mabuti na siya. Ganun ba yung ano, pagtingin natin sa isang tao? O sige, tuloy.
Hindi basta-basta. <laughs> Hindi basta-basta kung mahina ka, kung mahina ka sa pananampalataya mo, talaga hindi mo makakayanan. Pero dahil sa kanyang mga ginagawang pangangaral, dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, talagang mapapagtagumpayan mo yung ano, yung trials na yon, di ba? At saka isa pa, naranasan ko yung halos gusto ko na magtago sa ilalim ng upuan <laughs> pagka pinagagalit kasi alam ko mali ako eh. Alam ko marami akong nagagawang pagkakamali. Pero alam mo yung yung time na napagalitan ako ni Pastor noon dahil sa ginagawa ko din sa ministry, konting pagkakamali kasi alam ko marami na ako nagagawang ano nun eh.
Hmm.
Marami na nagagawang mga pagkakamali. Maliliit lang yung pero naipon-ipon. Pero after that, makikita mo yung pagmamahal ni Pastor. Alam mo yung nangyari sa yung nangyari yung naaalala ko yung
O, ito na, ito na yon. Ito na, kaya pala, kaya pala, oh.
yung halos hindi niya ako gusto makita, pero after one week,
Wait lang, may ads.
Fast and safe payments? Easy. With GCash for Business, it's easy.
totoo talaga, pinapasyal niya ako sa ibang bansa. <laughs> Pinapasyal niya ako sa Hong Kong, sa Malaysia, sa Singapore. <laughs> Pagkatapos para
Oh, kaya naman pala. Kaya naman pala pinagtatakpan mo kasi pinapapasyal ka sa Malaysia, Singapore, saan pang lugar. Pagtatakpan mo talaga, sarap ng buhay eh. Oh. Di ba? Ikaw ba naman, papapasyalin ka sa iba't ibang lugar. Tapos sisirain mo pa si pastor mo kahit alam mo sinungaling.
Dadagdagan mo pa yung problema. Hindi, hindi na, pupuriin mo na. Diba? O maliwanag. Kaya niya pala ipinagtatanggol dahil masarap po pala ang buhay niya kay Quiboloy. Klaro? O, klaro. Kahit yung mga kasamahan niya, inapi na ng yung iba na Bartolina na dyan. Nagkaroon na ng human trafficking dyan. Wala siyang pakialam dyan. Kasi masarap yung buhay niya kay Quiboloy eh. Doon siya nagpupuko sa sarap ng buhay niya. Hindi niya pwedeng kalabanin si Quiboloy. Kasi masarap ang buhay niya kay Quiboloy. Oo. Oo. Ano daw? Kayang pigilan ang lindol pero di niya kaya si General Torre. Alam mo yung lindol, ganito ngayon, mag, mag, gagayahin ko si Quiboloy, magkukwento ako sa inyo, ano? Oh. Ganito. Lumindol ngayon. So, vlogger ako, vlogger ako. Lumindol ngayon. Pagtigil ng lindol, magla-live ako. Mag, magsasabi ako sa inyo ng kapiknyusan. Sasabihin ko, kanina, alam nyo ba? Ako si Ballpoint Man, alam nyo ba kanina? Sabi ko, psst, lindol, stop. Umi-stop yung lindol. Oh, pwede ko pong gawin yan. Pero kasi nungalingan, di totoo. Diba? Kasi nungalingan lang po yun. Wala pong katotohanan sa mga pinagsasabi ni Quiboloy. Ah. Salamat po sa three hundred eighty-nine thumbs up natin dyan. Maraming maraming salamat. Ah, tuloy natin.
Nakukonsensya nga ako, nakita, nakikita ko si Pastor doon sa ano, sa ibang bansa. Para ako nakukonsensya, bakit? Kung kailan pa naman yung ganito yung nangyayari, tapos pinapakita kay Pastor yung pagmamahal niya. Ah.
Ah, okay, ah, move tayo dito sa ano, sa isang babae. Yan.
Atin, sa amin, lalo na dyan sa Glory Mountain as landscapers. Um, grabe, hindi man ako sa aking personal uh, testimony, wala talaga akong alam in comes sa landscaping. Pero it's a great honor and privilege na binigyan ako ni Pastor na pagkakataon na magamit din sa landscaping uh, na ministry. Man, kaya nagpapasalamat talaga ako sa ating mahal na Pastor.
Tama. Yung mga sinasabi niya dito parang ano eh, pilit eh, utal-utal eh.
Amen. Kasi lahat ng sinasabi niya, kaya makasabi talaga ako na grabe talaga itong ano, mga kasinungalingan. Kasi uh, in twenty years, uh, yung nararamdaman ko sa ating mahal na pastor na love, yung real love, kasi hindi naman ano sa atin as workers na i-correct tayo, i-disiplina tayo. Yan ang, hindi kasi niya naintindihan yan. So ako, bilang full-time miracle worker, nagpapasalamat talaga ako kasi yung mga corrections, discipline, yun ang the more na napapalapit ako sa uh, ating Panginoon, sa ating Panginoon. Kaya nagpapasa, kaya grabe
Napapalapit daw siya sa kanyang Panginoon. Mali ka dyan. Nilalayo kayo sa Panginoon. Habang buhay ka pa, magsisi ka na. Dapat magsisi ka. Tandaan mo. Hindi, si Quiboloy ay uh, kiniklaim niya na Son of God siya. And then naging, naging ama si Jesus Christ. Malaking kasalanan yan.
Bigyan ko lang jacket to ah. Ah. Ako'y naaawa. Ah, naawa ako sa mga tao. Ako makasalanan akong tao. Totoo yan. Okay? Makasalanan akong tao. Pero alam ko yung totoo or tama at mali. Sa nakikita ko, ang mali dito talaga, ang kingdom nila. Ginawa ba namang ama si Jesus Christ at naging anak, naging son of God si Quiboloy? Sabi ko malaking kasalanan yan, patay kayo dyan. Ah, nako. Di, di nyo alam? Unti-unti nang kinakarma yung inyong amo. Hindi lang Pilipinas yung problema niya ngayon. May Amerika pa. Oh, praise with benefits.
Sabi talaga, sabi niya na yung sa landscaping, um, sabi sinasampal daw ni Pastor siya.
<clears throat>
Kasi sinungalingan talaga yan. Kasi uh, ako, hindi man talaga ako uh, directly, alam ko talaga yung about sa landscaping kasi iba man yung ano ko.
Hmm.
Pero nilagay tayo yan ang kalooban ng Ama. Pinapasalamatan
Oh, may audio na. Bobo kang babae ka. May audio na lumabas. Boses ni Quiboloy, hindi nga lang sampal yung nandun eh. Nagbabanta pa nga eh. Oh. Ipapapatay. Diba? Tapos ngayon, gagawa ka ng ka-fake newsan mo dyan? Ingat-ingat ka. Huh. Kinarma na yung amo nyo, baka kayo yung sumunod.
ko yan. Ngayon, kung si Pastor may instruction na ilalandscape na itong lugar na to, minsan hindi man directly makuha namin, makuha natin. Pero anong sabi ni Pastor? Naramdaman ko talaga yung pagtuturo niya, yung tiyaga niya na, uh, Day, ito, sige Day, gawin mo ito, ganito, ganito ninyo ha, ana, ana, for the glory of the Father. Kaya, na, na ano ako kasi sinabi niya, nagnanampal si Pastor. Hindi ganyan si Pastor.
Oh. Tamo? Hindi ganyan si Pastor. Di po nananampal si Pastor kasi nag, nagbi-benefits kami. Oh, ito lang yung kinabubuhay namin eh. Dito kami nakakalamon. Libre yung tubig, kuryente, bahay, libre. Kakalabanin mo pa si Pastor. Mamaya pag sinipa ka palabas, saan ka titira? Pagtanggol mo na lang talaga si Pastor. Diba? Plastika na lang ba? Kunyari mabait ba? Oh. Diba? Yun yun. Yun yung sinasabi ko dyan. Na, ang kawawa ka. Ginagawa mong tanga yung sarili mo. Di ka na nahiya. Manalamin ka nga. Para kang, para kang, para kang aso ba na pinapalamon lang dyan.
Diba? Oo, yan yung klaro dyan. Kaya yung mga, ano, yung eight million na membro ni Quiboloy, o iboto nyo. Eto ah, tingnan natin. Tingnan po natin. Kasi sabi nila eight million daw po sila. Ito yung aabangan ko eh. Tingnan natin. Tatakbong senador si Quiboloy. At pag nagkabilangan na ng boto, unang-una kong titingnan yung boto ni Quiboloy. Ah, diba? Unang-una kong titingnan yung boto ni Quiboloy. Alam mo bakit? Kasi eight million daw po sila eh. Ah, sabi ni Otso Otso, boss, anyari sa mukha mo po? Ito, pogi lang naman ako at pangit ka. Oo. Nagmana ka kasi sa pangit mong nanay at pangit mong tatay eh. Oo. Ako, pogi lang ako. Diba? Pogi lang ako. Ikaw, pangit ka. Wala tayong magagawa. <laughs> Oo, kasi yung bobo mong nanay, bobo mong tatay, bobo mong kapatid. Oo. Mga dumi lang kayo. Diba? Mga dumi lang kayo ng aking katawan. Di ko kayo ka-level. Kasi nga, ang babaho nyo, ang papangit nyo, hampas lupa pa kayo. Mm. Ay, salamat ha, Chantal uh, Verano. Salamat, salamat po sa support. Uh, oh, Claro, otso otso. Oh, yun yung sinasabi ko eh. Patay gutom. <laughs> Oh. Basta, ano po tayo? Abangan po natin yan. Kung aabot ba ng eight million si Quiboloy. Kahit sino sa kanila, mga dutais. Pero yung aabangan ko talaga si Quiboloy eh. Siya yung founder eh. Ah, siya yung founder. Kaya kaabang-abang po ito. Sa bagay, next year pa naman, ah, next year pa naman yun. Ah. <laughs> Ay, salamat ah, Ma'am uh, B P M Squad Angelita sa patamsak natin dyan. Maraming maraming salamat po. So, ayun po, no, ma- bukas, la- gagawa natin ng part two ito kasi marami po ito sila. Marami po ito sila. O, bibigyan natin ng reaction yan. Bukas, bukas po. So, yon, no, salamat, salamat po sa mga sumama sa ating live ngayon. Thank you, thank you po.